Really, update po. Hindi ko alam ba't hindi na siya namumulak today. Ay, dikit siya. Bago siyang leaves. Oh, this is it. Oh, bago siyang ano. Dikit ba? Sana mamumulak na ulit siya. Tingnan ko nga yung trunk. Ay. Payat siya, oh. Kasi siging ulan sa amin. Tingnan niyo, healthy sila. Oh, sige, produce ng another leaves. Ito pa yung maliliit. Dati ang liit po niyan eh. Sibol-sibol lang ngayon. Dumami na ang dahon. Maganda pala pag parati silang ano, nadidiligan ng ulan. Ito naman kind of San Francisco, di ba? Yan ang aking update for sa aking halaman. Ito, dati isa na lang ang dahon niyan, guys. Ngayon, tinabi ko dyan kasi dati nakabilad siya sa init. Tsaka basa. Namatay yung tanim kong sili. Ito din, guys, oh. Mga binhi. Dito na hanging plants. Hanging plants. Ibababa ko yan next. Ito yung update sa aking plants. Ang ganda-gagandahan ako nito eh. Ito yung 1K lang na ako na aglonema. Aglonema ba yan? Oh, ang taba-taba na. Laki-laki na niyan. Hindi ko pa yan gi-replant. Kasi wala pa akong nakalap na ibang ano, ibang color. Diba ang ganda niya? Tinalian ko na nga kasi bumubuhaghag siya, dumidi pa siyang ganyan, no? Dumidi pa. <clears throat> Dati ang liit lang din yan po. Very little. Ayun, lumaki na siya. Ito, ang ganda po na. Tinalian ko rin siya. Ganda pala niya tingnan pag malaki. That's it, di ba? Tada! Ang laki-laki. Ang ganda-ganda niya. Tsaka ito. Ang katabi niya, sili. <laughs> Hindi na namunga. Diba nice? Oh. Payat siya, oh. Nilagyan ko ito ng fertilizer, oh, last time. Ito naman yung aking pothos. Tingnan mo yan ang pothos ko. One kind lang din. Humaba na lang humaba ang kanyang vine. Tumakbo dito. Hinayaan ko na lang ng kanya. So that's it. Update sa aking plants. Ang aking, ano ba tawag nito? Spider ba ito? Ang dami nito eh. Labas din natin eh. Ang ganda din tingnan, oh. That's it. My plants today. Ang aking palmera, guys. Oh. Tatlo. Nilalagay ko yan pag ano, Kaya nakatabi kasi na ano, pag andyan niya nakalagay sa tabi ko doon. May jeep kasi dumadaan kaya ganyan. Diyan lang yan sa tabi. Ito naman ang aking kind of ano. Hala, ba't ikaw nag ano, dry na ikaw? Nag-dry na ang leaves. Oxtail palm. Ang puno nito napakalaki, napakataas. Buto ito, buto tumubo. Pinatutubo. Mayroon na siyang new leaves. Oh, may mga new leaves na siya. Tatlong buto lang ito. That's it. Ang aking halaman. Did you see my ano, yoka? Yan, oh. Dalawa lang yan. Nabili din namin yan, stock lang. Isang tangkay. Dalawa. Ang tatlo sana yan, namamatay yung isa. Ang aking, ano ba yan? Ang aking snake plant. Diba ang ganda? Nagagandahan lang akong tumingin. Ito, ang gandang-ganda ako nito. Napaka-healthy niya. Huh? Diba no? Napaka-healthy. Another round. Round, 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 round. Okay, mga small plants, oh, nihagsa. That's all. Bye-bye.